Hello mga ka-idol, welcome po sa aking channel, Dech NS po mga ka-idol. Mga ka-idol, ang ituturo ko po sa inyo kung paano po lagyan ng lock or password ang lahat ng apps sa cellphone po. Example mga ka-idol, itong mga apps po nandito po sa cellphone ko po mga ka-idol, ituturo ko po sa inyo ito na kung paano po siya lagyan ng lock po. Sa mga ka-idol, sa mga hindi pa po alam, siguro madalas, siguro dito mga ka-idol yung iba may alam na po. Pero yung iba dito mga ka-idol, ituturo ko po sa inyo kung paano lagyan ng lock o password ang mga apps po na nandito sa ating cellphone po. Ngayon mga ka-idol, hindi mo na kailangan ng may mga apps na pwede i-download mo na pwede lagyan ng lock po. Ngayon po mga ka-idol, nandito lang po sa ating cellphone kung paano siya lagyan ng lock po yung lahat ng apps po. Example mga ka-idol, yung Messenger po, pag i-open ko po yung Messenger ko, wala po siyang lock mga ka-idol, nakadiretso po yan mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, ituturo ko po sa inyo kung paano po ito lagyan ng lock po o password. Ngayon mga ka-idol, ang gagawin lang po natin, <clears throat> pupunta na po tayo sa settings po. Ngayon mga ka-idol, nandito tayo sa settings natin po. Scroll down mo lang siya po. Scroll down. Then ang hanapin mo dito kay mga ka-idol, yung ito. Security po. Siguro sa ibang cellphone, security or privacy po. Sa mga pagbagong update ng cellphone, yung mga bagong cellphone po, siyempre, nakaseparate po yung security saka privacy. Ang pipindutin niyo po mga ka-idol, kung security privacy po yung mga ka-idol, iisa lang po yan mga ka-idol. Dito niyo lang po, security po. And mga ka-idol, scroll down mo lang siya ulit. Ang isusunod dito mga ka-idol, itong privacy and app encryption po. Ito yung sinasabi ko mga ka-idol kung paano nyo po lagyan ng lock ng lahat ng password po. Pag ito in-open mo mga ka-idol, open mo siya po. Mga ka-idol, sa mga bago pong cellphone or bagong open nyo lang po dito sa example mga ka-idol, dito sa privacy and app encryption, mga ka-idol, kailangan mo siya maglagay ng password. Pag open nyo mga ka-idol sa privacy and apps and encryption po, dito mga ka-idol, maglagay ka ng password, tsaka Gmail nyo po. Sundin mo lang yun mga ka-idol ha. Pagka-open nyo po, lagyan mo ng password, then i-confirm mo lang po, then katapos mga ka-idol, Gmail po. Kung bakit may Gmail mga ka-idol pag once naglagay tayo ng password? Kasi po mga ka-idol, pag once nakalimutan nyo po yung password sa cellphone nyo po, or dito nilagay nyo po mga ka-idol, papasok sa Gmail po yun mga ka-idol, makikita po yun doon. Ngayon mga ka-idol, pag once naglagay na kayo ng password po, example mga ka-idol, ito sa akin, pag open ko, may password na kami ka-idol. Example lang po mga ka-idol, may password na po yung akin. Kung sa inyo ka mga ka-idol, gawan nyo po ng password po. Pag example mga ka-idol, pagka-open nyo po ng privacy and app encryption, mga ka-idol, gawan nyo po agad ng password din. Una na mga ka-idol, maglagay ng password sa taas, then confirmation password, then pagkatapos mga ka-idol, Gmail nyo po mga ka-idol. Then pagkatapos, confirm, automatic mga ka-idol, maging ganito na po agad yun. Ngayon mga ka-idol, Pag magkaroon na kayo ng password ng cellphone nyo po, lagyan, pag i-open po yung password mga ka-idol, makikita nyo po ito yung kalabasan po. Ilagay ko na po yung password mga ka-idol ha. Ito yung kalabasan mga ka-idol pag once nilagay yung password niya po. Ngayon po mga ka-idol, ituturo ko po sa inyo dito kung paano po lagyan natin ng lock or password yung lahat ng apps po. Ang pipindutin lang po mga ka-idol, itong app encryption po. Pindutin nyo lang po ito mga ka-idol. Pagkatapos mga ka-idol, ito yung lalabas niya po. Yan. Ito yun. Nakalagay dito mga ka-idol, 1 minute after screen lock up or up in close, automatic mga ka-idol, magkaroon po ng ano yun mga ka-idol, lock po. Yun gagawin ito mga ka-idol. Ito mga ka-idol, lahat ng apps po sa cellphone nyo mga ka-idol, nandito po yun hanggang baba mo mga ka-idol, or may Gmail po kayo mga ka-idol, lahat po yun mga ka-idol ha. Pwede nyo po lagyan ng apps po. Mga ka-idol, ituturo ko po sa inyo kung paano po ito. Mga ka-idol, nakita mo yung messenger kayo, naka-open po yun. Ngayon mga ka-idol, yung messenger po. I-on mo lang mga ka-idol, ipaside, pindutin mo lang to, din ipaside. Automatic po yun mga ka-idol, naglalak na po yung messenger po. Example, itong lahat ng apps mo, kung gusto nyo i-lock, pwede nyo pong i-lock po mga ka-idol. Kung ano mga ka-idol, ang ituro sa inyo, kung ano po yung pinasword nyo dito, kung ano po yung pinasword nyo dito mga ka-idol, yun po yung password sa apps na nilagay nyo po. Example mga ka-idol, nilock ko na yung messenger po. Pag i-open mo yung messenger mga ka-idol, ito nakalagay mga ka-idol, messenger encrypted. Please enter your privacy password. Yun yung sinasabi mga ka-idol, kung ano yung ginawa nyong password kanina, ito dito po yung ilagay po. Example, yung password ko po doon kanina mga ka-idol, ilagay nyo po. Yan, ganun, ganito siya kabilis mga ka-idol ha. Na-open nyo po agad yung messenger pagka lagay nyo po ng password po. Ganito po siya kabilis mga ka-idol kung paano nyo po lagyan ng lock o password yung messenger nyo po or lahat ng apps ng cellphone nyo po mga ka-idol. Kung gusto nyo po lagyan, pwede nyo po lagyan mga ka-idol ha. Ganun siya kabilis po. Ngayon mga ka-idol, susundin nyo lang yung ginawa ko po. Punta kayo ng settings po. Ito mga ka-idol, di mo na kailangan mag-download ng application po. Nasa mismong cellphone nyo na po mga ka-idol. Kung ano po yung nilagay nyo pong password doon mga ka-idol doon sa description mga ka-idol, sa add encryption, yun po yung password dito na pag once na i-open nyo po yung messenger mga ka-idol. Ganun siya kabilis mga ka-idol kung paano po lagyan ng password o lock yung messenger nyo po mga ka-idol. Example mga ka-idol, para po example pinahiram nyo po yung cellphone nyo po or may nanghiram ng cellphone nyo po, hindi po niya mabubuksan yung messenger nyo po mga ka-idol. Ganun siya kabilis mga ka-idol kung paano lagyan ng lock po. Mga ka-idol, sana nagustuhan nyo po yung video ko po mga ka-idol. Sa mga bago po mga ka-idol, hingi ko sa konting tulong po, pa-subscribe po ako mga ka-idol din, pa-like na rin po ako sa video ko po mga ka-idol. Maraming salamat po mga ka-idol. God bless po.